Yo, what's up mga boss? Ito muli Doc Arma sa Moto sa babalik. So ito lang, may share lang ako ng mabilisan lang uh, tungkol dito sa issue ng Nmax version one ni Bossing from, uh, from Angono. Yan, nawala. <laughs> Ayun! Kala ko na nawala ka na bigla. <laughs> Bigla lumiwanag eh. Yan, so from Angono, dumayo dito sa Marikina Motohouse. I-share ko lang yung story nito, kumbaga naging uh, uh, istorya nitong Nmax version one na to. So pina-check ni Bossing to sa ibang albularyo, ibang mechanic. So hinatulan po ito ng uh, sigunyal agad, crankshaft ang hatol sa kanya. Yun nga eh, uh, kaso sabi niya, mag-ano muna siya ng, hingi muna siya ng second opinion na kung baka, kung sigunyal ba talaga eh, eh kaso nakita niya yung mga vlog natin sa YouTube channel natin. So nakita niya, kaya nag-inquire siya sa atin na kung sigunyal ba talaga yung issue ng motor niya. Eh kaso nung napanood ko yung video na sinend sa akin, ang sabi ko, Paps, hindi sigunyal yan. Iba yung iba yung naririnig ko, hindi sigunyal. So parinig ko yung yung video na sinend sa akin. Boss, pas, paano nga muna sound ng mabilis? Yan. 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 Okay? So yung video na sinend sa atin ni Bossing, so sabi ko nga, uh, hindi sigunyal yung nari, na, naririnig ko. So paandar muna natin, start natin to para marinig nyo kung ano yung na ginawa natin dito o kung ano yung kinalabasan. Okay? Pinitunog ng makina. Maingay yung kaha mga boss ha. Maingay yung kaha. Yung kaha yung maingay, baka <laughs> may mag-react. Sabihin, maingay pa rin yung makina boss ha. Ayan, di. Makina, ano, kaha po yung maingay. Yan. Ito na yung tunog ng makina niya mga sir. Yan eh. Uh, balik na uli sa ano, tahimik na buhay. <laughs> Okay. So yun yung ano, ang pinalitan lang po namin dito ay yung kanyang camshaft bearing. Yan. Camshaft bearing, magaspang na kasi. Yan. Tsaka yung rocker arm. Yan. So ang pinalitan namin yung rocker arm. Yan. Intake tsaka exhaust rocker arm. Kasi nga may alog na mga sir. So pakita ko lang ng konti yung alog. To, to, to. Pakita ko lang yung alog niya. Yan. Kita nyo, oh, ayan oh, umaalog oh. Oh. Hindi dapat gumagalaw. Yan, gumagalaw siya.
Yan. Okay, so yun lang. Shinare ko lang mga bossing. So, mabilis ang video lang to. Para sa mga may kalansing, yung mga may problema sa makina, lalo mga Aerox, Nmax. So, yun nga. Bago nyo ipagawa, eh, pa-check nyo muna maigi. O baga, wag po agad pag sinabi ng gagawa, eh, boss, sigunyal. Uh, wag po muna. Ang mangyari kasi dapat check muna natin bago natin sabihin na sigunyal ang problema. Check muna natin mga mechanical parts muna, ibabaw muna. Cylinder head, rocker arm, camshaft bearing. So, doon muna tayo magba- magbabase. Kung na, wala doon yung problema, saka tayo pumunta sa sigunyal. Pero kung nandun pa lang, camshaft bearing, rocker arm, nakita na natin yung problema, positive na yon, na doon lang galing yung issue ng ingay ng makina. Share lang mga boss, sinare ko lang para sa may idea po kayo sa mga nag- naghahanap pa rin ng mga problema o dahilan bakit may kalansing yung mga makina natin, lalo mga naka-Aerox sa Nmax version one, version two. Yun ulit. Ito si Doc Arman sa Motohouse. God bless sa atin lahat, lalo mga babiyahe ngayong mahal na araw. Bye-bye!